Ano, mas maganda kung medyo malalaki siya, mga kares. Yan, Moy. Adjust mo pa yun, Moy. Wala siyang allowance. Para pag may paglalagyan ng grout, din eh. Adjust mo, Moy. Tano sigurado ti pagka na ti grout. So marami yung tiles para hindi masayang, mga kares, to. Para hindi masayang yung mga tiles na galing sa bahay ni boss. So marami yung tinilsan namin dun, kaya marami itong basag-basag. So para hindi masayang, gamitin natin dito sa CR ng chapel. Mga kares, sa isang mapagpalang araw. So nandito tayo sa maliit na project ko. So pa-finish na rin kami. Yan. So isi-share ko lang sa inyo itong ating maliit na project. So kadugtong ito ng chapel na ginawa ko. So silipin natin yung ating maliit na project, mga kares. So shout out pala kay Mami Del. So kay ate, pagaling ka. Sa iyong masugid na tagapanood ko sa aking mga video. So salamat, ate. At sa mga nagtsatsaga sa video ko, mga kares. So pag natapos to, lilipat na tayo sa kapatid ko. So pasilip ko sa inyo yung ating maliit na project. So ito yung chapel na ginawa natin, mga kares, yan. So pinadugtungan ito para magkaroon ng sariling CR yung chapel. So pinaluwang na rin at nilagyan ng maliit na lababo. Yan. So maglalagay na ako ng grills dito at saka yung kanyang canopy. So kasama ko dito si Tatang, siya yung kasama natin na mabait na Tatang.
Wow naman! Wow! Wow!
Paring Moy! Shout out! Oh, yan. Yung mga trabador na hindi tayo iniwan, mga kares. Yan. So ito yung CR. Yung CR na ginagawa ko, mga kares, kulang yung tiles. Dahil sila yung nagbilang ng kwan dito. Nagbilang ng tiles kaya kinulang ko kasi kung ako yung magbibilang ng tiles, gusto ko yung may sobra. Ayaw ko yung sakto kasi nagsasaruho tayo. So, okay na sa kanyang wall. So, pintura na lang. So, pagdating dito may lababo. Yan. So, ito. So, wala pa rin yung tiles nito. So, yung pintura, hindi na natin skim coat. Yan. So, kakabit ko na lang yung kanyang pinto.
So yung tinatrabaho ni paring Maymay itong crazy cut. Yan. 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 So ang ginawa natin mga kares, dry pack. So kinuha na muna natin yung kanyang nivelasyon. So nag-drop tayo pababa dun. So marami yung tiles para hindi masayang mga kares to. Para hindi masayang yung mga tiles na galing sa bahay ni boss. So marami yung tinilsan namin kaya marami itong basag-basag. So para hindi masayang gamitin natin dito sa CR ng chapel. So yan, crazy cut yung gagawin natin. May pa-rotation mo. Yan. Kumbaga wag mong pagtabihin yung mga pare-parehas. Yan. So lalagyan natin lahat to. Kasi yung lababo tsaka yung CR lang ang buo mga kares. So pipinturahan na lang natin itong kanyang grills. Yan. Tsaka yung padlock. So hindi na natin siya gaanong binabasag. Kumbaga kung saan lang yung crack niya. Yan. Okay, ito. Para malalaki. So ayaw ni ma'am na maliliit. Yan, pwede na yan. Ayan, o, di ba? So pag nailatag yan mga kares, sasabuyan natin. Sasabuyan natin ng puro. So ako gagawin ko yung pinaka-canopy niya para hindi masyadong tamaan ng tubig yung ating gagawin na grills. Yan, so gagawin ko yan mga kares. So okay naman na sa bubong.
So hindi tayo makapaglagay ng malaking bulada mga kares ng bubong dahil kalsada po ito. So dikit lang ng kalsada. Ayan.
Ano, mas maganda kung medyo malalaki siya mga kares. Yan may, adjust mo pa yan may. Wala siyang allowance.
Para pag may paglalagyan ng grout, din eh, just moment. Tano sigurado ti pagkuan na ti grout. So pwede nyong lagyan ito ng basang semento. So maghalo kayo ng sementong basa. So ako, tuyo yung ginagamit ko, pulbos lang. So pwede ring basa at pwede ring tuyo, mga kares. Pwede rin siyang, bago nyo ilagay yung tiles, lagyan nyo ng basang semento. So basa yung dry pack namin kaya pwede, mga kares. So ito, sasabuyan ko siya ng tuyong semento. So gaya ng sabi ko, pwede ring basa, pwedeng tuyo. So pag nagawi kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe na po, paki-share, like. So salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko. So Kuya RS lang po. So salamat sa patuloy na pagdami ng aking subscriber. So salamat po, lalo na sa ibang bansa.
So ayan na, nandito na tayo sa silong ng lababo mga kares. So okay na tayo dito. So kukuskusin na lang yan para maging malinis. So dito na tayo. Ayan na, hanggang dito muna mga kares. Abangan nyo na lang po yung ibang upload natin. So wala tayong may upload na maganda-ganda ngayon. Dahil busy busy tayo. Yung kontrata natin do kaya hindi tayo pwedeng pa easy-easy lang. So wala rin naman may upload na maganda-ganda kaya in-update ko lang kayo dito sa ating maliit na project.
So pag may maganda tayong i-content, gagawa tayo para magtuloy-tuloy lang ang ating YouTube channel. So salamat sa mga nagtsatsaga sa mga video ko, lalo na sa ibang bansa. So kay Sir Salangsang ng Paris, France. Salamat sir sa panonood sa mga video ko. So ayan, hanggang dito muna mga kares. Abangan niyo na lang po yung susunod kong video.